Hello mga mahal! Welcome to my channel! Siya nga pala mga mahal, sana meron po akong bagong video at sana magustuhan niyo mga mahal. Thank you mahal, and please huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell. Thank you! Let's watch this!
Hello mga mahal! Welcome to my channel again! You know that, nandito po ako sa baba ngayon kasi hanap ako ng space kung saan doon tayo mag-i-introduce ng ating product. I can, <laughs> kagid. Let me introduce all of you na maganda itong products na itech. Hanap na ako ng space kung saan. I don't know kung sa ano, balay-balay. Ito tayo sa kabukiran kung saan tayo doon ay mag-i-introduce. Ay, dito may bangko dito. Dito na lang. Ay, nanidiri bata ba na ko? Ay, nanidiri. Yan, kabukiran. Payag-payag ko doon, oh. Ayan mga mahal, nandito na po tayo sa aking payag-payag. Kaya, ito yung ano ko, balay-balay ko. Ayan, sako. Kasi parang, ayun, may mga tinig din ng mga langgam kasi parang fresh, freshness yung pabinaw mo dito. So, siya nga pala mga mahal, let me introduce to my products from Mahal Art Antolihao. Yes. Ito. Gusto ko lang i-probe sa inyo kung gaano kaganda talaga kasi nasubukan ko na eh. Yan. Yan. Kasi Pure Essence. Yan na. Maganda siyang gamitin mga mahal. At saka, you know that, nasubukan ko na. Kasi you know that, nagkaroon ako ng last month. Last month pa yun? Oh, last month nga. This month is wala pa yun. Hindi, biruin nyo, ilang buwan na. 2 buwan na yata yun galing sa pagpadala or 3 buwan. 2 buwan plus pa yata. So, alam niyo mga mahal, hindi ko pa nakunan to kahit isa. Yan, Pure Essence. Kasi, sobrang napaka, ano niya, napaka, Napaka affordable. Ano affordable? Uy, kaning napakatipid. Sobrang napakatipid niya mga mahal. Alam mo, ginamit ko to. Alam niyo kung ano ilan na nagamit ko nito sa loob ng 4 na araw lang yata yun. 4 na araw, oo. <clears throat> Yung when I get the period. <laughs> When <laughs> I get the period. Ang dami niyang laman mga mahal. So, ang nakuha ko nito is 3 lang ata. O tapos, you know, napakita ko sa inyo yung ano, yung itsura ng ano niya. Sobrang napakaganda mahal. Tapos, you know that, napakanipis lang niya. Pero alam nyo, kahit napakanipis lang po niya is, sobrang napaka-soft. Tapos, yung, hindi talaga siya napupuno mga mahal. Tapos, parang kinokontrol na yung ano mo, yung period mo, ganun. Oo. Pakita ko sa iyo yung sa loob ha. Sobrang napakaganda niyang gamitin mga mahal. Tapos, napaka-confidence, ganun. So, yan. Marami po yung iba't ibang kulay. Yan, ito po yung ano niya, oh. Sa harap niya. Yan. Yan. Sobrang napakaganda po ng ano niya, mahal. Sobrang napakanipis lang din. Parang panty liner lang. Mas makapal pa nga yung panty liner, you know that, mga mahal. Tapos alam niyo mga mahal, ito din daw, gamot din pala ito. Gamot din pag may lagnat, ganun, ganun. Kukunin pala, pwede palang kunin ito para igamot. Yun lang ang naano ko, yung bang na-observe ko kasi. Tapos, yung dysmenorrhea, kapag ano, pag may dysmenorrhea ka, ganun, kapag ikaw na prepared, tapos nagkakaroon ka ng dysmenorrhea, naku mga mahal, subukan niyong gamitin ito, maganda. Maganda ito gamitin mga mahal. Ayan. Sobrang napakaganda niyang gamitin mga mahal. Tapos, hindi ka mababahala kasi kapag ikaw ay nasa labas, tapos may period ka, so, hindi ka mababahala, lalo na kapag sumusuot ka ng napaka-fate or leggings, ganun. Hindi ka mababahala mga mahal kasi, ano, hindi po siya naghuhulma. <laughs> Hindi po siya nagkaklaro. Hindi po siya nagkaklaro. Tapos, <sighs> yun nga. At isa pa mga mahal, meron po tayong ano, aray ko lamok, pinaakpaak ako ng lamok. <laughs> Aray ko. <laughs> Meron din po tayong lamok, eh si lamok, ng sabon. <laughs> Aray ko lamok, huwag pa akong lamok. <laughs> Sabon, Ellen Honey with Oatmeal. Alala niyo ba yung pinadala ko ng ganito ni Art Antoliao kasi yung ginamit ko, dalawa ito, ginamit ko na po yung isa. So, maganda siya sa skin. Look, na ano nyo ba, naalala nyo ba yung nagkita kami ng last time, nag-meet kami ng yung followers ko doon sa city. Sabi niya gumanda daw ako. Ay, totoo, bet. So, ibig sabihin effective. Nagamit ko na po kasi yung pink. So, maganda po siya sa skin. Tapos, sobrang bango niya mga mahal. Subukan niyo.
Sobrang bango niya, tapos napaka feeling fresh mo. Maganda siyang gamitin mga mahal yung sabon. Lalong-lalo na po itong Pure Essence. Kaya sa mga may problema po sa dysmenorrhea na gusto namang guminhawa pag nagpe-period, so you can buy this one mga mahal. <laughs> Pwede po kayong bumili nito mga mahal. Sa Pure Essence. Kontakin nyo lang po, message nyo lang po si Art Antolihao. Yung pangalan po ng channel niya is si Art Antolihao mga mahal. So, pwede nyo po siyang i-comment doon or i-message. I-comment nyo lang po siya sa mga video niya kung saan madali kayong makita yung comment nyo at nagtatanong kayo kung magkano nga ba, kung sa mga gusto lang po bumili, sa mga interesado. Hindi ko pa nagamit yung isa, sobrang ganda talaga. Ganda talaga siya gamitin. Meron ding blue. Hindi lang po ito, may green, tsaka pink. Meron din pong blue. Ano po yung isa, meron din atang brown. Maganda siya mga mahal. Talaga, na-probe ko na talaga kasi nagamit ko na talaga siya. So, napakatipid din siya. So, siya nga pala mga mahal, ay meron din po pala akong sasabihin sa inyo. Bago ang lahat, si Art Antolihao nga po pala, baka gusto niyo magkaroon din ng ano, baka gusto niyo magkaroon ng ganito, nitong sabon. Sa pamamagitan lang ng yung sa pag-games. Kasi, magpapagames po kasi siya mga mahal. Yun nga po, magpapalaro po siya sa mga gustong sumali. Kasi sa ngayon, yung price po natin ay sabon. Isang set na sabon ito. Marami itong mga flavor eh. Isang set po ng sabon, yung manalo ng ano, isa lang po, first prize lang po ang mananalo mga mahal. Wala pong second at third. But, yung first prize lang po ang makatatanggap ng sabon. Oo, ng sabon. Pero mamimili din po kami yung hindi po mananalo, yung hindi po manalo sa ano, sa pag-games po is mamimili po kami ng limang tao sa mga sumali na hindi nanalo. Pipili po kami ng limang tao na meron din pong gift daw. Meron ba siyang gift na ibibigay? Ewan ko kung ano yun. Consolation prize to yun sa limang tao na mapipiling hindi mananalo. Kasi first prize lang po ang pwedeng manalo ng sabon. At syempre, sa susunod na naman yung palaro, pag meron na po siyang stock sa mga Pure Essence, ay magpapagames din po siya. At ito po yung pa-premium niya. Oo, isang set din. Naku, magandang palaro ito mga mahal. Sa mga interesadong sumali, ganito po ang mechanics po. Ganon din po yung palaro dati.
Yung kailangan, yung ganun din, mag-hashtag din. O, mag-hashtag din mga mahal. Tapos, yun din, gaya ng dati na ginawa ko sa kabila. So, yes, yung ginawa ko kay Mahal Juso na pagpapalaro ng hashtag. So, ganito din mahal sa kay Art Antolihao. Hanggang sa 200 subscriber lang. Oh, ganito, kung meron kayong mga kung sasali kayo mga mahal, so, maghanap po kayo ng mga kasuporta ninyo, na mga friends ninyo na isuporta kayo. Sabi, yun, kunwari, ikaw yung, kunwari si Abloy yung sasali, tapos friend niya ako. So, i-hashtag ko po siya kasi susuportahan ko siya, hashtag Abloy. Siya, ganon, ganon, oo. So, ang sa akin lang dito, hindi po ako sasali kasi ako po ay mag-i-introduce lang. So, kayo lang po ang maglalabanan dyan mga mahal, kayong lahat na mga gustong sumasali. O sa mga interesadong sumasali, o maganda po kasi yung mga ano, yung mga products nila at ito po yung sample nila na ipapremyo. Ang mechanics po mga mahal ganito. O yun nga na, yun nga hashtag, yun nga mechanic mga mahal. <laughs> Hashtag nga, oo. Yung hashtag, yung sino yung susuportahan mo, yun po ang hashtag mo. Kunwari, yung dati, like yung dati, oh, kunwari, suportahan nyo yung friend nyo, hashtag my friend, oh, hashtag my friend, oo. Paramihan po ng hashtag mga mahal. Tapos, syempre, bago po siya mag-comment ng hashtag at saka yung sinusuportahan niya, kailangan niya po munang mag-subscribe sa channel ni Art Antolihao. Mag-subscribe po siya, subscribe at saka i-click po yung bell mga mahal. Ganun lang po kasimple yung pag-games niya mahal. Hanggang 200 lang po yung kailangan kunin. At syempre, pag kaabot na ng 200 subscribers, yung ano nyo is magka-cut off na po. At saka, sino po yung mas maraming nakasubscribe, naka-hashtag sa kanya, tapos nakasubscribe. Kailangan nakasubscribe talaga muna. Kasi pag hindi nakasubscribe is mababasura po iyon. So, kailangan nakasubscribe muna bago po mag-hashtag. Oo. Tapos bibilang kung sinong mas maraming may supporters sa hashtag, iyon po ang makakuha ng pa-premium Eileen Oatmeal. Isang set po ng sabon. Oo. Tapos, para naman sa mga sumasali na hindi nakuha at hindi nanalo, meron din po daw ipapag-gift si Art Antolihao. Oo. Mamili po siya ng 5 taong hindi nanalo. At saka yun po ang bibigyan niya ng gift, mga mahal. So, sana sasali kayo mga mahal. At saka sa susunod po nga palaro niya, asahan nyo, ito na naman ang pag-games niya. So, maganda yun mga mahal.
Okay mga mahal, thank you for watching and present lang po kayo doon sa ano, dito sa video ko, present lang po kayo dito sa video ko kung sino yung sasali. Lahat-lahat po, walang problema. Lahat kayo kung gusto sumali, sasali kayo. Wala, di na kailangan ng magpapaalam pa na mahal sali ako. Kundi kung magi-start na po yung ano, kung magi-start na po yung pag-games ay diretso na. O, diretso ka na mag-hashtag doon, magpa-subscribe ka doon sa follow sa friends mo, gano'n na kasi bibilangin lang namin yon. So, hintayin ko po ito yung mga comment nyo sa mga mag-present dito na gustong sasali. Saka po ako mag-announce na mag-start na yung video na doon kayo magsusupport sa mga susuportaan nyo. Okay mga mahal, hanggang dito lang ako at sana naintindihan nyo at thank you and sana wag nyo skip ang mga ads sa lahat ng mga video ko mga mahal sana kasi malaking tulong na po yan. Salamat mga mahal and thank you. God bless all. Bye!